Okay. Here we go. <laughs> Here we go, mga kumpanyero. <laughs> Mga kumpanyero, mga kumpanyera. <laughs> No? Mga kababayan, mga kaigsuonan, no? Diya sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan. <laughs> Lipay, lipay kaayo ta, no? Ambot ang uban, no? Daghang gyapoy wa malipay, pero kita nalipay ta sa mga nahitabo gahapon, no? So <laughs> mao na atong uh, mao na atong uh, pamag titulo, no? Boundary, boundary na tayo kay Digong, no? Eh yun nga lang, pinagod at pinuyat pa rin tayo, no, kahapon. <laughs> Pero sabi nga, uh, parang uh, prosesyon, no? Mga kaigsuonan, mga kababayan, parang prosesyon na ka, gaano man kahaba ang prosesyon, napakadami mang kalye, mga kalsadang pinag, uh, pinuntahan, paikot-ikot, kaya sa simbahan pa rin ang balik, no? So, <laughs> parang ganito yan, parang ganito ang nangyari diyan. Kay Digong, kay sa mga Duterte, sa mga alipuris niya, no? Sa kanyang mga vlogger, na tila ba eh, grabe mga kababayan, no? Kung uh, nanonood kayo sa mga balita, nag-iiyakan talaga, no? At ang iingay, no? Parang halata mo tuloy na mura, parang uh, katapusan na ng kanilang uh, pagiging creator, <laughs> content creator, no? Sobrang uh, takot nila na wala na silang ma mai-content, no? Uh, tapos na ang kanilang maliligayang araw sa YouTube bilang mga fake news, intriga, at mga ano pa ba, mga misleading na kwento. At uh, sila yung uh, peddler, no? Sila yung mga spreader, no? Sila yung nagpapakalat ng mga kabalbahut, kabalbahutog, no? <laughs> Pagiging kabalbalan, no? Kabalbalan ni Duterte ng mga kanyang mga buladas, no? So iyak ng iyak mga vlogger kahapon. <laughs> So bago tayo magpatuloy, no? Uh, mga kaigsuonan, adiserta mo padayon, no? Uh, subscribe, no? Paki uh, comments, paki uh, pindot siyempre ng notification bell para kung hindi ka pa subscriber ng aking channel, eh para ma-inform ka palagi ng aking YouTube channel kapag meron akong bagong uh, video, may bago akong ipinost, ano, sa YouTube. So, Yun, uh, <laughs> padayon ta, no? Tuloy tayo. So kahapon, alam niyo ba mga kababayan, napakasalimuot kahapon ng pangyayari, no? Yung hindi mga nakapanood, uh, parang i- <clears throat> i-summarize lang natin, ano? Uh, dumating itong uh, pamilyang Digong mula sa Hong Kong dahil nga mayroon silang dinaluhan doon na uh, sabi pa nila O F W daw, pero uh, mas marami yung miyembro ni Quiboloy, no? Miyembro ng uh, K M G, ano, uh, K O J C, no? So nagyabang na naman uli doon, no? Tapos nambula na naman doon, nakisiwala naman daw siyang ginagawa. Ang tanging alam niya lang daw eh uh, iligtas daw. <laughs> Iligtas daw ang mamamayang Pilipino sa uh, adiksyon o sa droga o sa kung anumang krimen, no? As usual, hindi niya binabanggit saan <laughs> galing yung droga. As usual, hindi niya binabanggit kung uh, bakit napakaraming namatay, no? So, muladas uli. So, yun, nung dumating siya, uh, ang alam natin, hapon dumating, no? Pero mainam na lang natunugan ng ating uh, kapulisan na napaaga, parang alas nuwebe lang yata or basta umaga, hindi alas tres, no? So, pagdating nila sa airport, galing Hong Kong, ng umaga nga, doon na nagsimula na yung uh, penitensya. <laughs> Yung pagod pala, no? Yung uh, napakadaming palusot, napakadaming delaying tactics, no? Bakit? Ha? Bakit natin nasabi yan? Kaya napagod ang mga tao sa ka-aantay kung anong mangyayari, ano? Kasi, di ba, sinasabi nga natin na talagang ako, inyong lingkod, nung gumagawa ang P N P niyan, bagamat hindi pa rin nila sinasabi hanggat hindi nila naibigay ng aktual kay Digong yung tinatawag na uh, warrant of arrest o yung red notice galing ng uh, Interpol from I C C, ay uh, sinasabi, parang nahuhulaan pa rin natin na mayroon talaga silang hawak. Kasi hindi naman yan tanga yung mga P N P na mag-abang sa kanya doon ng napakahabang oras o kung ano man. Hindi naman sila tanga para magbantay doon at antayin kayo kung wala silang dalang uh, warrant of arrest, no? Sikreto nga lang, no? Kaya ano man ang gawin pag-iiyak, paglulupasay ng mga sinasabing uh, trinaydor daw, wala daw warrant, bakit daw hinuli.
Alam nyo, <laughs> use your common sense, ano? Hindi magpapakahirap sila General Torre dyan mag-antay kung wala silang hawak. Alam nyo, binitag lang yung tuso yan eh. Tuso yan si Duterte. Tuso pati kanyang mga alipores eh. So binitag lang kayo. Sinasabi pa rin sa media na wala pa rin formal na natanggap dahil oras kasi na malaman ninyo, maaaring hindi yan tutuloy sa pag-uwi. Ha? Mga kaigsunan, mga kababayan, kung nalaman niya ni Duterte na mayroon talaga palang uh, warrant of arrest, malamang hindi yan uwi. Ha? Pustaan tayo. Yung kanyang uh, kayabangan ay hanggang bunganga lang yan. Kita nyo naman kahapon, no? Kahit may <laughs> warrant of arrest na eh, pinipilit na naman yung iba pang issue. Okay? So, dagdagan natin, ano? So, ayan, yung eksenang nasa kaliwa, yan yung akala nila is uh, lulusot yung delaying tactics ni Bong Go, no? Yang nasa kaliwa ay si Honeylet yan, yung kanyang uh, pangalawang asawa, no? Ni Digong, ni Duterte. So ito namang nasa gawing kanan is yan na yung panghuling bahagi, no? Sumakay na sila ng uh, uh, eroplano, yung chartered plane na ginastusan patuloy ng I C C yan para maka- madala na siya sa Netherlands, no? Sa The Hague. So bago yan, itong sabi ko nga, yung nasa kaliwa ng inyong screen, kaya yan yung tingnan niyo yung mukha ni Honeylet, no? Di na siya madrawing, no? Talagang uh, worried na worried na, no? Ang sabi pa nga niya dyan sa isang uh, video clippings, saan si Bong? Saan si Bong? No? Dahil yung pala, mukhang usapan nila na itong si Bong Go kaya magdradrama. Alam niyo kung anong drama? Paulit-ulit yung kanyang estilo na eighty anyos na yan, huwag mo nang uh, editin, dalhin muna sa pagamutan, dala namin ambulansya, dala namin ang kanyang personal doctor. <laughs> Tingnan niyo kung gaano ka uh, mahilig mang-delay, no? Kung gaano mahilig magpalusot itong mga alipuris ni uh, Digong, no? At ng mga unang mga Duterte. So yun ang unang uh, nangyayari, no? Pinipilit nila na uh, huwag damputin, no? Huwag damputin si Duterte doon sa airport. At sa maniwala at kahit sa hindi, uh, Nandun na sila Torreon at yung si Delgra ba yun, no? Yung si Delgra, yung dating L T O, na di umano eh abogado din pala yan, no? So si Torreon, si Delgra, at may isa pa doon, yung artistang uh, Laos, no? <laughs> Na, na hindi ko nababanggitin ang pangalan dahil alam niyo na yon, no? Yung uh, gusto daw maglingkod sa kanyang uh, sa bayan ng sa Pilipinas, pero doon sa kanyang anak ni hindi makapagbigay ng uh, sustento. <laughs> Pinag, pinagginagago tayo, ano? Ginagago ang mga mamamayang Pilipino. So ano pang nangyari, no? Ha? Bukod doon sa ambulansya na pa, uh, delaying tactics ni Bong Go, may kung humabol pa siya dahil nung bandang huli kasi, no, after na hindi nila mapigil yung uh, uh, paghuli or pagbitbit kay uh, Duterte, sinakay kasi siya sa isang van ng kapulisan at dinala pala sa Villamor Airways. So yan na nga yun, no? Yung nandyan si Honeylet, may pintuan dyan sa gawing uh, likod niya, tapos ang pulis ang nag-aabang. Ang akala niya, si Bong Go ang mag-aabang sa kanila at si Bong Go ang uh, kumbaga bahala sa kanilang paglabas ng airport. Hindi nila matanggap na pulis ang uh, sasalubong sa kanila. So, dito nyo makikita mga kaibigan, mga kababayan, yung kanilang uh, takot, no? Sinasabi niya pa kay Duterte na wala namang warrant eh, walang warrant. Eh, sabi naman ni <laughs> Duterte mismo, mayroon silang hawak na warrant. So, gusto pang mag-ano eh, gusto pang mag, uh, gumawa ng eksena eh. Gustong ipilit na walang warrant, walang warrant. Tapos dito mo makikita, ha, kayong mga nakalimutan ng biktima ni ng mga Duterte o ni Duterte. Ano kaya ang itsura ng mga namatayan, no? Yung mga grabeng pag-alala ng mga magulang na hindi nakauwi yung kanilang mga anak, kapatid o asawa, o yung pinasok na bahay at sila'y pinalabas, no? Mas gaano kaya ang itsura ng mga partidos o kamag-anak ng mga biktima ng uh, drug war ng iyong bana o ng iyong asawa. Ngayon, ikaw, tingnan mo. Tingnan nyo ang itsura niyan, no? Pag nakita nyo yan sa mga balita sa telebisyon, makikita nyo yung grabeng pag-alala niya.
Biruin mo, buti nga yung asawa niya buhay, hinuhuli lang at uh, pilit lang na binibitbit para humarap doon sa korte. Ha? Ganun na lang ang kanilang uh, pagiging pangamba. At lumabas pa nga na yung kabastusan ng kanyang anak, no? Mismo yung kanilang anak na dalaga. Kaya may eksena pa na uh, gusto itong uh, manapak ng pulis doon sa uh, Villamor Air Base. Uh, tingnan nyo kung gaano ka uh, walang mudo, no? Gaano ka bastos, no? So, wala tayong kopya noon, pero mapapanood nyo yan, mga kababayan. So, yun ang mga eksenang nangyari, no? Nung dinala sila sa Villamor, hanggang doon sa Villamor. Tapos nung nasa Villamor na, umiksina na naman, no? Umiksina naman yan sila Duterte. Kini-question na naman nila yung bakit daw sila doon dinitini, no? Ilang oras na daw sila doon, no? Eh, bagamat may warrant of arrest na, pinipilit niya na umalis na tayo dyan, bakit i-entertainin pa natin yan, no? Paulit-ulit yung kanilang argumento na tayo naman, no? Ay nyo ang inyong lingkod, no? Kayo kung palagi kayong nakikinig sa mga balita, ay paulit-ulit na yan sinabi, no? Na kahit umalis ka na noong twenty nineteen, Supreme Court na mismo ang nagsasabi na kung ang iniimbestigahan ng I C C ay uh, before yung pag-alis, obligado tayong o obligado kang harapin yung kaso nila sa'yo. So paulit-ulit na yan na sinasabi. Kayo lang ng mga uh, sa side ng mga Duterte, kayo lang ng mga D D S vlogger na sa side ni Duterte ang nagpupumilit na wala na tayo doon, paglabag yan sa ating uh, soberanya. Diba? <laughs> Ang galing nyo magpropaganda, no? Napakagaling nyo magpropaganda. Pero yung mga patayan, yung mga droga na sangkot ang mga kaibigan ni Duterte, no? Yung korupsyon doon sa uh, panahon ng COVID, ay ayaw nyo pag-usapan, no? Ako, ang inyong lingkod, ha? Ito lang tandaan nyo mga kababayan.
Kahit gaano ako, ako kasimple, hindi naman ako abogado, hindi naman ako uh, profesor o profesional. Uh, medyo hirap na tayo sa English, pero pinag-aaralan natin lahat, lahat. Nakikinig tayo sa mga bali-balita, nakikinig tayo kung ano ang stand ng I C C, ano ang stand ng bagong uh, ang P N P, ano ang stand ng uh, executive, ano ang stand ng Senado, ng Kongreso. Kumbaga, kung may panahon tayo dyan sa pagsiselfone, bakit wala tayong panahon na makiki, maki, makialam, makinig, para magkaroon tayo ng ideya at uh, maka, makapagbigay tayo o maka, maka, uh, matindigan, mapanindigan natin yung ating uh, pagdidesisyon, no? Kasi nga, puno naman tayo ng uh, kaalaman, no? So, yun ang talagang dapat natin gawin, ano? Para hindi tayo mabudol, hindi tayo malinlang ng mga, alam nyo naman ang bansa natin ngayon, ang mga leader natin ngayon ay talagang puro uh, buladas, puro pambubudol, no? So, ang dagdag na ang dagdag ang dagdag natin <clears throat> yung pagdetine niya sa uh, Villamor Air Base, aba, pasalamat pa sila dahil ang dinalhan sa kanila ay eh, napakagandang lugar. Subukan yung maging simpleng uh, uh, kriminal o subukan nyo yung suspect, no? Subukan yung maging simpleng suspect. Di ba pag dinampot kayo, eh, diretso kayo sa presinto, diretso kayo sa selda, at doon na lang kayo, uh, doon mo na lang malalaman ang iyong uh, kaso, ha? Ang iyong warrant of arrest, at kung ano man yung kaso mo. Tingnan nyo kung gaano kayo kaswerte. Ha? Eh kung ang ordinaryong tao na hinuli, eh, pinusasan na at dadalhin na sa presinto. <laughs> Eh yung, eh yung matandang mabuladas na hambog, eh hindi nga pinusasan yan eh. Tapos mag-iiyak, maglulupasay na kayo. Nasabihin nyo eh, uh, inagrabyado o hindi binigyan ng uh, uh, human rights, hindi binigyan ng karapatan ng inyong tatay Digong.
So, ano man ang ginawa niyong uh, palusot, delaying tactics, nagtulong-tulong man si Bong Gago, Bong Gago, si Bong Go, ah, si Torreon, si uh, si Panelo, no? At yung matabang yan, no? Si ma, hindi ko mahirapan akong bigkasin yung uh, apelyido niyang taga taga Davao din yan kung hindi ako nagkamali, no? Dating executive uh, officer ni Duterte yan. Abogado din yan. Yung kasama niya ngayon diyan sa uh, loob na ng uh, eroplano. So, inabot na ng gabi, ganun pa rin, ano? Maraming uh, nagpunta pa si Torreon sa Supreme Court. Pero tandaan niyo mga kaibigan, kahit buksan pa, kahit na-entertainin pa ng Supreme Court yan, para sa akin, kahit di ako abogado, sasabihin ko pa rin sa inyo na ibabasura yan. Hindi magbibigay ng restraining order ang Supreme Court yan. Dahil alam niyo kung anong dahil ang, ang sagot? Yung pa rin, no? Noong twenty twenty-one pa, nung nagreklamo ang, sang, ang mga alipuris ni Duterte na gusto nilang ipatigil sa Supreme Court yung ginagawang uh, trial ng I C C, ay sinabi na nga ng Supreme Court na pwedeng ipagpatuloy ng I C C ang kanilang uh, trial, lalo na kung ang uh, kanilang uh, iniimbestigahan, iniimbestigahan ay yung mga panahong hindi pa tayo umalis sa uh, International Criminal Court. So umalis tayo noong twenty nineteen, ang inimbestigahan naman ay uh, twenty thirteen, twenty fourteen, twenty fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. So may karapatan yung I C C. So kahit na ulit-ulitin man nila Torreon ang pagpunta sa Supreme Court, eh wala yun, no? Walang mangyayari doon. Panghuli, no? Anong panghuli? Kini-question na naman nila yung bakit pa rin na daw, bakit daw uh, itong gobyerno, itong P N P ay nakipagkasundo uh, o nakipagsabuatan sa I C C. Another, uh, another panlilihis na naman sa kwento. Tandaan nyo, hindi ako maka-B B M, no? Pero uh, sasabihin ko yung sinabi ni B B M na hindi siya magko-cooperate sa I C C.
At talaga namang hindi nag-cooperate sa I C C. Ha? Pero, ang sabi nga ng uh, gobyerno, kung idadaan ito yung resulta o yung warrant of arrest ng uh, I C C, kung idadaan nila sa Interpol, kung hihingi sila ng tulong sa Interpol, eh baka, tika, baka hindi nyo alam ano ibig sabihin ng Interpol. International Police, no? So kung idadaan ng I C C sa, sa Interpol ang warrant of arrest, kung doon nila ipapa, uh, ipapakiusap na isagawa yung paghuli, ang Pilipinas ay miyembro ng Interpol. Yung P N P natin ay miyembro ng Interpol, no? Kaya Interpol yung humuli at hindi I C C, no? Interpol lang ang ginamit ng I C C at walang magawa ang, ang gobyerno diyan dahil tayo ay uh, may kumbaga mayroon tayong kasunduan sa Interpol. Kung may mga tumakas galing sa atin, hihingi tayo ng tulong sa kanila para maibalik dito sa atin, sa Pilipinas. Yun, yun yung simpleng kasunduan natin sa kanila. Kung mayroon ding dayuhang pumunta sa atin, sa Pilipinas, at naghingi ng tulong Interpol para maibalik sa Australia, sa Canada o sa U S, gagawin din niya ng kapulisan natin dahil tayo ay mayroong kasunduan sa Interpol. Kaya huwag tayo, ulitin ko, ano, huwag tayong magpadala sa pambubula sa mga uh, rason ng mga alipuris ni Duterte at ng mismo ni Duterte na di umano ay wala na tayo sa I C C, bakit sinod, sinunod pang I C C, bakit nagpagamit yung pulis natin sa I C C? Hindi, hindi nagpagamit yung pulis natin sa I C C. Sa Interpol lang ang pulis natin nakipagkasundo at nakipag-ugnayan. Period. No? So, yun na, no? Yun ang pinaka, pinakadulot-dulo. Ano man ang ginawa nilang uh, uh, pagdi-delay, uh, pag uh, ano ng mga palusot. Si Bong Go nga pala, nagdala pa ng uh, ano, ng uh, <laughs> kunyari concern, ha? Nagdala pa ng uh, pizza pie, <laughs> no? Doon sa Villamor, akala niya papapasukin siya, no? At itong si Sara pumunta rin doon, no? Ang idadagdag ko lang sa inyo, tandaan nyo, no? Nagyabang si Sara, ha, na susunod daw siya sa Netherlands.
Ang challenge ko dyan sa inyo, once na mahimasmasan yan at once na may mag may mag, uh, payo dyan ng mga abogado niya, malamang hindi yan pupunta, no? Yung kayabangan niya doon sa isang interview na siya ay susunod sa uh, The Hague, sa Netherlands, para magdala daw ng mga abogado. Hindi ko, ako ninety-nine percent sinasabi ko sa inyo na tila hindi totoo yan, hindi mangyayari yan. Pag nahimasmasan siya na at mapagsabihan ng mga abogado na huwag kang pumunta doon, malamang hindi yan pupunta, no? Kaya huwag kayo magpapaniwala <laughs> na pupunta yan. Pwede niyong i-comment sa akin once na mangyari yung kanyang sinasabi. Pwede niyong sabihin mali ako. Pero sa ngayon, ano, ano ang rason? No? Ano ang rason bakit ko sinasabing hindi yan pupunta? Simple lang. Paano kung kasama siyang may warrant of arrest? Yung susunod, yung second batch, kung ilan mga batch yan, paano? Di ba napakadali niya na lang damputin <laughs> pag nandun siya? At may magagawa pa ba ang, ang uh, mga abogado niya once na dinampot siya doon? Dahil mayroon namang uh, warrant of arrest uli yung uh, I C C laban sa kanila. Kay Bato man yan, kay Bong Go man yan, kay Aba, Abay, Aba, ah, Bayalde, sino ba yun? Uh, yung uh, P N P uh, chief ni Duterte after ni, ni, ni Bato, Albalay, Albayalde, no? At yung iba pa. So tandaan nyo yan, no, mga kababayan. So yun ang nangyari, no? Uh, ito na lang panghuli. Yan, yan na yun, no? Yan na yung uh, tinutulungan siya ng kanyang nurse. Kung di ako nagkamali, yung kanyang nurse yata yan, o bodyguard, no? Paakyat dyan sa eroplano, no? So welcome na welcome, no? <laughs> Welcome na welcome siya sa uh, International Criminal Court, no? So panimula pa lang ito, mga kababayan, mga kaigsuonan, ano? Panimula pa lang ito na tagumpay ng mga biktima ng drug on war o war on drug ni Duterte. So Asahan natin, tingnan natin kung anong magiging resulta sa trial, ha? Kung kaya niya bang magmura doon, kaya niya bang mambastos doon, no? Kaya niya bang mag, kung sa Bisaya, magbugal-bugal doon, no? Tanaw nato, no? Kung unsa ka, kung unsa siya ka hambog diri sa Pilipinas tungod sa kadaghan niyang mga koneksyon ug da, ug da, ug, uh, dati siyang presidente, no? Kung mambalahura siya, mambalasuba siya, eh ganun-ganon na lang. Eh tingnan natin doon sa I C C, no? Tingnan natin kung mayroong uh, magagawa yung kanyang uh, napakabahong bunganga, no? So, yun lang, no? Maraming salamat sa inyong panonood. At uh, kaibigan, salamat dahil tinapos nyo ang uh, video kong ito. Uh, patuloy tayo na mag-abang, no? <coughs> Excuse me. Amping tang tanan, mga kaigsuonan, ug sa Katagalugan, na uh, ingat-ingat tayong lahat. Okay, maraming salamat.